Bilang pagdiriwang sa aking nalalapit na kaarawan, isinagawa ngayong araw ang Sagip Dugtong Buhay Project ng GMA Kapuso Foundation. Masaya kong binabalita na as of 6:50 ngayong gabi, umabot po sa 1,278 blood bags ang ating nakolekta. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa, pati na rin sa aming sponsors, donors, partners, volunteers, at performers. Dahil sa inyong kabutihang loob, marami pa tayong buhay na maililigtas. Mula Baguio City, bumiyahe ang 64 na taong gulang na si Victoria patungong Quezon City para tuparin ang matagal na niyang pangarap, ang makapagbigay ng dugo sa Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project ng GMA Kapuso Foundation, katuwang ang Philippine Red Cross.
Pinaghandaan ko po, at tapos pinag-pray ko kasi nga po yung pamasahe. Eh, awa ng Diyos ay nagbigay ang Panginoon ng biyaya, kaya may pamasahe po ako papunta dito. Wala man po akong maiambag ngayon, baka sa mga susunod, meron po, pero ito pong buhay ko, inihandog ko naman na po sa ibang tao.
Gaya ni Victoria, naglaan din ng oras at panahon ang iba pa para maging isang bayaning kapuso. Nakakataba ng puso na makasama kayo sa pagdiriwang ng aking kaarawan at masaksihan ang inyong buong pusong pag-aalay ng sariling dugo para sa mga nangangailangan.
Merong tao kang mapapagaling, saan man lupalop siya naroroon. Meron kayong taong mapapasaya. Merong taong mabibigyan ninyo ng pag-asa sa buhay. Merong taong nangangailangan na ikaw ang sasagip. Bata man yan, matanda, oh, babae, lalaki. Napakalaking biyaya ang nakalaan para sa inyong lahat.
Sa tulong naman ng ating mga sponsors, nakapagbigay tayo ng pagkain at freebies sa mga successful blood donors.
29 years na po tayo magkasama. All those years, ang ating nakolektang dugo ay nasa 73,373 units or bags of blood.
Nagbigay saya rin ang ilang performers.
I would like to say that I thank you for everything, for being an inspiration, not just to me, but for everyone here in GMA. And I wish for your birthday, syempre, ang gusto nating lahat, eh, magkaroon po kayo ng parating maayos na kalusugan.
Happy birthday po, Miss Mel! Ayan, I wish po namin sa iyo is always good health.
Yeah, and sana makasama po namin kayo soon.
Maraming maraming salamat sa lahat ng pagbati at nakiisa sa aking adbokasiya na makapagdugtong ng buhay.